Thirdy, may tanong ako sa'yo.
Ano?
Ito, pag nasagot mo, may one hundred ka. Ha? Paano mo ipapasok yung elepante sa rep sa tatlong paraan?
Una, buksan mo yung ref. Pangalawa, ilagay mo yung elepante tapos isara mo.
Ba, galing ah. Very good ah. Sagot mo kagad yun? Eh, pero may follow-up question pa doon. <clears throat> Paano mo naman ipapasok yung giraffe sa loob ng rep sa apat na paraan?
Bu- buksan mo yung ref, alisin mo yung elepante, tapos palit mo yung giraffe. Giraffe.
Giraffe, ayos ah. Galing ah. Paano mo natutunan yun? Eh kaso may follow-up question pa. Hmm. May follow-up question pa. Maglilipat daw kayo ng bahay tayo. Mami, Daddy, ikaw, si Popoy, si Justin, si J M. Lilipat daw tayo ng bahay. Kaso sa dami daw nung gamit natin, kailangan natin mag-eroplano. Di lahat ng eroplano ng gamit natin nakasakay na sa aeroplane. Diba? Ngayon, babagsak yung eroplano.
Ginagawa mo.
Ang problema, yung kailangan mag, magtanggal ka ng gamit. Anong gamit natin para hindi bumagsak yung eroplano ang tatanggalin mo sa eroplano?
Um, ref.
Rep? Bakit rep?
Kasi nandun yung ele- ano, giraffe.
Oh no! <laughs> Galing ah. <laughs> Ayos ah. Sige, ito iba naman. May kukwento ako sa inyo. Tapos may tanong din to ah. Pag nasagot mo to, gagawin ko two hundred yung panalo mo. Ha? Meron daw magkasintahan, magsyota. May magkasintahan, magsyota. Ngayon, ah, naglalakad sila, holding hands sila sa Luneta. Lalakad silang ganun. Tapos, sabi ng babae, syempre mainit, di ba, nak? Sabi ng babae, dear, sabi niya, bili mo nga ako ng ano, bili mo nga ako ng palamig, sabi niya gano'n. Kasi nauuhaw na ako. O sige, sabi niya, upo ka muna dyan. Iiwan muna kita dyan, sabi niya gano'n. Di ginawa ng lalaki, bumili siya. <clears throat> Ngayon, pagkabili niya, pagbalik niya, patay na yung babae.
Oh no!
Ang tanong, anong kinamatay ng babae?
Nabagsakan ng ref.
<laughs> Nabagsakan ng ref na may laman giraffe. Ayos ah. Galing mo talaga. O sige, ito na lang ah. Galing mo ah. O sige, ganito na lang na. Nagpatawag si... Ito, pag nasagot mo to, gagawin kong three hundred. Hindi mo ako ng talino mo ah. O sige, ganito ah. Ito. Nagpatawag ng meeting si Tarzan. Anong hayop yung nawawala?
Hindi.
<laughs> Ba't unggoy? <laughs> So ganito, pagka nasagot nyo to, dodoblehin ko yung two hundred na yan, ha? No, makinig kayo mabuti, ha?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Pero pagka hindi nyo nasagot, kukunin ko yung two hundred na yan. Pre, di ba? Okay. <clears throat> Ganito. Nagpatawag si Tarzan ng meeting. Ang tanong, anong hayop ang hindi nakapunta?
Oy.
Unggoy? Bakit unggoy? <laughs> Unggoy. <laughs> Mali. Ikaw.
Um, pagong?
Pagong? Bakit pagong?
Kasi mabagal yun.
<laughs> Galing ah. Ah, pero mali. <laughs> Hindi yon. Ah, pa.
Ah, ano ba yun? Sira na nga.
Sirit na?
Oh.
Ikaw, Charlie, sirit na? Sirit na, oh. Ang hindi nakarating sa meeting ay yung giraffe. Kasi nasa loob ng ref. <laughs> Akin na. <laughs> Ah, ano yan? <laughs>